Mainit na usapin ngayon ang nangyari sa 67th birthday ni Pangulong Bongbong Marcos na ginanap sa Marriott Hotel, Pasay City noong Biyernes, September 13, na dinaluhan ng mga malalapit na kaibigan at miyembro ng pamilya. Pero isa na nakakuha ng pansin ay ang magarbong selebrasyon kung saan tampok ang pagtatanghal ng four-man British pop rock band na Duran Duran. The Philippines Showbiz List presents Kontrobersya sa Surprise Birthday Concert para kay President Bongbong Marcos. Ang kontrobersya nagsimula dahil sa sunod-sunod na social media post ni Sass Sasot, isang kilalang pro-Duterte vlogger. Sa Facebook, ibinahagi ni Sass ang larawan ng pagtatanghal ng Duran Duran at sinabing dinala ang banda para magsagawa ng private concert para lamang sa kaarawan ni Pangulong Bongbong. Hinimok pa ng vlogger ang mga Pilipino na dumalo sa pagtitipon na sinasabing pinondohan ng kanilang mga buwis. Sinabi niya na nalaman niya na sa kontrata ng Duran Duran, kailangan nilang panatilihing napakapribado ang kanilang concert. Ang Duran Duran ang sikat na English New Wave band noong dekada 80. Hindi napigilang batikusin at questionin ang tahimik na pagdating sa Pilipinas ng Duran Duran at ang pagtatanghal nito sa kaarawan ni Bongbong. Ayon pa sa isang ulat, ito ay isang closed-door event kung saan maging ang mga executive assistants ng mga VIP ay mahigpit na hindi pinapayagang pumasok sa ballroom. Mukhang ang party na ito ay para lamang sa mga kasapi ng inner circle. Dahil dito, samut-sari negatibong komento ang natanggap ng Pangulo, lalo na at hindi ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng pagdududa ang publiko sa marangyang pamumuhay ng mga Marcos. Hindi din kaila na si Bongbong ay mahilig sa musika. Katunayan noong January 2024, pinag-usapan at nakakuha ng puna ang pagdalo niya sa concert ng British rock band na Coldplay na talagang hindi niya pinalampas kung saan ay sumakay pa siya ng helicopter patungo sa Philippine Arena, Bocaue, Bulacan. Kaya naman maraming netizens ang nag-aalala kung magkano ang nagastos para sa selebrasyong ito na ipinasa di umano sa mga nagbabayad ng buwis na Pilipino. Duran Duran Concert at BBM Birthday Party, Gift from Friends. Dahil sa kaliwa't kanang batikos na natatanggap mula sa publiko, naglabas ng opisyal na pahayag ang Presidential Communications Office. Ayon sa mga naunang pahayag na inilabas ng Malacanang noong Biyernes, September 13, ginugol ni Pangulong Bongbong ang kanyang kaarawan sa pagbibigay sa publiko ng mga pondo mula sa gobyerno, kabilang ang pagbabayad ng higit 300 million pesos sa mga bill ng mga pasyente sa Level 3 ng mga pampublikong ospital sa buong bansa.
Pagkatapos iulat na si Pangulong Bongbong ay nagbukas ng pintuan ng Malacanang kung saan may mga food booth na naghihintay sa mga tao mula sa lahat ng antas ng buhay na nagmula sa malapit at malayo upang batiin siya ng maligayang kaarawan at naipagdiwang niya ang kanyang kaarawan na may kanyang natatanging malasakit sa mga nangangailangan at may sakit at ang kanyang malalim na pagpapahalaga sa mga magsasaka na nagpapakain sa bansa. Ibinunyag ng PCO na nakatanggap din si Bongbong ng sorpresa mula sa kanyang mga kaibigan sa pagtatapos ng kanyang kaarawan. Sa official statement na inilabas sa social media nitong Sabado, September 14, kinumpirma ang tungkol sa pribadong pagtatanghal ng Duran Duran. Binigyang diin ng palasyo na ang pagdalo ni Pangulong Bongbong sa naturang party ay inorganisa lamang ng kanyang old friends matapos ang nakakapagod na araw na puno ng mga opisyal na gawain. Sa kanyang pagkagulat at pagpapahalaga, nagbigay ng pagtatanghal ang Duran Duran para sa kanya. Ang bagong talagang Communications Secretary na si Cesar Chavez ay dumepensa rin sa Pangulo. Sinasabi sa mga mamamahayag sa isang mensahe pasado alas 4 ng hapon noong Sabado na ang surprise performance ay isinagawa ng walang gasto sa gobyerno. Nang tanungin tungkol sa press release, kinumpirma ng PCO na ito ay talagang isang reaksyon sa Facebook post ni vlogger Sass Sasot na nagsasabing si Pangulong Marcos ay nagkaroon ng isang pribadong party at dinala ang Duran Duran para mag-perform para sa kanya. Ganun pa man, sa kabila ng paglilinaw, hindi pa rin mapigilan ng mga netizens ang mabahala. Nariyan ang mga katanungan kung bakit kailangan gumastos ng malaking halaga ng pera ang mga kaibigan ng Pangulo para sa kanyang kaarawan na may ilang nag-aalala na maaaring may nakatagong motibo sila. Kahit sino pa man ang nagpondo sa party, anila, hindi sensitibo ang pagdiriwang sa kalagayan ng mga ordinaryong Pilipino.